Nep, parang kakaiba ngayon sa forest, no? Parang...
Parang sobrang dilim.
Oo nga, kahit may flashlight, madilim pa din.
Baka may multo na din dito.
Ang laki-laki mo na, Nep, naniniwala ka pa din sa multo? <laughs> Nep, Nep, tignan mo, may water tornado dito, oh. At saka...
What a giant bullfrog!
Bullfrog pa yan? Mukhang alien frog na yan eh.
Ang taba ng palaka, madaming meat yan.
Atakihin natin!
Attack!
Attack!
Attack! Bago pa makalapit sa atin yan.
Uy! Point, may mushroom sa likod niya!
Ew!
<laughs>
Ew! Ay, dumami!
Hay, sa wakas na ubos din natin ang mga palaka.
Mga kadiring palaka!
Nep, tignan mo! Kunin mo to, may poison spear dito!
Ang sibat na may lason! Yeah!
At ngayong may bagong sibat ka na, samahan mo ako lumangoy, kahit bawal lumangoy!
Teka lang, El, safe ba yan? Parang nakakatakot.
Yan ang tinatawag na adventure! Kaya let's go!
What?
Wow! Wow! What is this place? Buhay pa ako! Tara Nep, bilisan mo, bumaba ka rito!
Okay, sige, wait lang. Wow!
You're alive!
Buhay pa ako!
Nep, tignan mo! May pintuan dito oh! Kaso may mga lock. Kailangan nating hanapin yung mga susi.
Dito ata ang bahay ng palaka.
Alis muna tayo dito. Hahanapin natin yung mga susi, Nep, at aalamin natin ang sikreto ng pintuan na yon.
El, may nakita akong susi.
Uy, ang bilis naman yan! Frog key! Ito nga yun. May isda kaya dito, Nep?